Huy kuya, maghunos dili ka. Huwag mo sayangin ang buhay mo. Ay, nagpupusing-pusing lang pala. Ito yung overlooking na tinatawag. Kita nyo naman guys, so napakaganda. Dito lang ito matatagpuan sa Binangonan, Rizal. Mga paps, dito lang pala ito sa Art Sector, dito sa may Eastridge, Binangonan, Rizal. Kung gusto nyo pumunta dito, pwede nyo i-search yung Art Sector. Lalabas na yan at ituturo na ni Waze papunta dito. Subukan nyo pumunta dito guys, napakaganda. Talagang nakakapag-alis ng stress kung talagang kayo ay may problema. Punta lang kayo dito, mamasyal kayo dito, ayan oh. Papunta pa lang napakalinis na nga daan dito. So ano pa hinihintay nyo? Tara guys, samahan nyo ako para makikita nyo kung gaano kaganda talaga ang ipapakita ko sa inyo. Ulitin ko, dito lang to ulit sa loob ng Eastridge, Binangonan, Rizal. Ang pasok nyo lang dito sa may Colonel Guido, sa may Angono. Tapos dire-diretso lang paahon ay makikita nyo na to. So ayan guys, tingnan nyo to guys, panoorin nyo kung magugustuhan nyo. Punta lang kayo dito sa Art Sector, Binangonan, Rizal. Pasok kayo sa Eastridge, Binangonan, Rizal. Samahan nyo ko, panoorin nyo guys. Ayan guys, andito na tayo. Ayan oh. Medyo nakakatakot lang dahil nasa ano na tayo, nasa bangin. Ayan oh, kung makikita nyo, kala mo mahulog na ako. Pero may harang yan guys oh. Tingnan nyo. Oh, di ba? Napakaganda. Oh, ayan oh. Ito ay ano lang to, nadaanan ko lang to dito. So, hindi pa ito ang pinaka art sector. Pinaka art sector doon pa sa may bandang unahan. Pero dito madalas ang pasyalan nung konti pa lang ang overlooking dito. Ito pa lang yung tinitingnan nila. Oh, yan ang laging ano nila, laging tinitingnan yung pinapasyalan. Yung napakagandang tanawin. Kita mo yung buong ano yun, yung buong Rizal, yung Laguna Lake, tapos buong Metro Manila, may tatanaw mo. Buong Metro Manila, buong Rizal. Kasama na dyan, siyempre Makati, kitang-kita yan dyan, oh. Ayun oh. Pati sa may bandang Laguna. Ayan, makikita nyo dito pag kayo pumunta dito. Ops, op, malalaglag, malalaglag, malalaglag. Dito lang tayo sa gilid. Akala lang natin malalaglag na tayo. Akala lang natin nasa gilid na gilid na tayo. Pero siyempre ito delikado din dahil nga nakasimento lang to. Oh, posing-posing muna tayo. Oh, hey, hey, hey. Ayan oh, tingnan nyo guys. Napakaganda. At ito ay ongoing construction pa rin. Mukhang dinidevelop pa nila ng husto. Kapag may problema ka at gusto mong sumigaw dito, pasyal ka lang dito. Ayan oh, dito ka lang sa tapat ng ano, ayan, tinakatayuan ko. Oh.
Sigaw nyo lang. Darna! Ey! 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 <laughs> So yun nga guys, nakita na natin at nakapag-video na tayo. Nakuha na natin yung buong overlooking. Kaya nag-decide tayong umalis na para maghanap na naman ng booking. So ito yung daan pa uwi guys. Tingnan nyo guys. O di ba, nakita nyo naman napakaganda. Sa daan pa lang talagang mapapawaw kayo dahil napakalinis, walang traffic. Sa biyahe pa lang panalo na. Sa mga bago lang nakapanood dito sa aking mga videos, huwag kalimutang mag-like, share and comments para masundan nyo po ang ating sunod na video. Maraming salamat.